Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pangunguna ni Sir Gabriel Go dito sa may kahabaan ng uh, Dapitan at kanto ng uh, Mayon. Ayan na yung papunta ng uh, Welcome uh, Rotonda. So didiretso ang team dito sa may, uh, or didiretso muna ang team dito sa may kahabaan ng Dapitan. Dahil nga ito ay sakop ng uh, Quezon City, didiretso tayo ng sakop ng uh, Maynila.
Tawagin ko lang po saglit, sir, ah.
Tawagin nyo na, hindi nyo ano, paano nyo nakausapin, tawagin nyo. Ah, yes. Ito lang ma'am, sir. Ito ma'am, pan- pansin nyo. Hindi binagdag pa ba yan? Ito orange saka turtle, ito, lakpat sidewalk, sa corner, sa may fire hydrant, ganun po, ilalim ng tulay. Yun po ang hinuhuli namin, sir.
Ang uh, ginagawang uh, non-stop uh, clearing operation ng uh, M M D A, eh yung mga susunod na mga establishment pagka nagtayo, eh katulad nito, hindi sapat yung kanilang uh, parking slot para sa kanilang mga kliyente, ay hindi na lalampas dito sa daanan ng tao.
Basta ito, sir, ang sidewalk, okay na ipasok na yun, sir. Basta, alam niyo naman, sir, kita niyo naman, sir, na ano, kahit ikaw po, sir.
Sa oras na seven forty ng umaga, nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Dapitan at sakop na ng uh, Maynila at uh, pagkalampas ng Mayon. So itong jeep nakapark dito sa kanto. Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Dapitan at nag-cross na tayo ng Maceda.
Yung uh, tricycle sa kanto, okay naman yan kung may terminal. Huwag lang silang magpapark sa pinakakanto. Ito naman kotse na ito, nadaanan dahil uh, ayaw daw mag-start, kaya i-consider na itong stalled vehicle pagka hindi umandar. Pero sinisikap nilang paandarin.
Kabala ko kasi dito yan, sir, oh. Ah, matik pala yan.
Dahil pag hindi umandar ito, hahatakin. Habang ini-start yan, tignan natin yung uh, tricycle dito. Ang issue ng uh, tricycle na ito, namamasada pero walang lisensya yung uh, driver. Kaya masasampa sa tow truck. Ito naman, matitikitan ng uh, illegal parking dahil nasa kanto. Yun, okay na yun doon dahil malayo naman sa kanto.
Palawan, tapos ano, budget, sir. Ano?
Tara. Ito na yung ano, N L E X sa uh, S L E X connector. Labas nito, Espanya. Espanya Boulevard.
Diretso sa bangketa, oh.
Ito nga palang pinapasadahan ng team ay uh, sakop ng uh, Mabuhay Lane. Oh, katulad nito. Harang na harang na. Kaya sila ate, dumaan na sa kalsada. Oh, di ba? Balik sa sidewalk. Ano ito? Ah,
Blocking sa, sa ano, ano ba rin natin ninyo? Blocking sa sidewalk.
Kahit naka-pay parking yan, basta naka-sidewalk, hindi pwede.
Blocking sa sidewalk, wala tayong ano dyan sa ano nila, permit nila. Basta tayo dito, nag-blocking sila sa sidewalk.
may permit daw sila sa pagpapark. Yun nga lang. Ito nga ang problema. Tingnan nyo. Bukod sa sidewalk, sakop niya pa rin itong kalsada. Dahil uh, andito naman yung katiwala or driver or may-ari, eh, tinikitan ng illegal parking at uh, ipaayos yung pagpapark na wag lang maharangan itong sidewalk. Mula Dapitan, kumaliwa dito ang team sa may uh, Vicente Cruz. Yan ang palabas ng Lacson or ng uh, U S T. Ito ay kasama sa Mabuhay Lane.
Katulad nito, andito na yung driver, matitikitan na lang. So itong mga motor na nadaanan natin kanina, andito na yung uh, mga may-ari. So matitikitan na lang ito ng illegal parking. Ngayon, i-verify na lang kung may uh, lisensya or uh, kumpleto ang mga papeles ng mga motor na ito. Ayun doon sa kabila, andyan naman yung mga may-ari ng uh, sasakyan. Ayun. So matitikitan lang din yan at hindi na mahahatak. Ito, may uh, lisensya yung may-ari ng motor na ito. Saka ito, ibig sabihin, dalawa yung motor niya. Eh, hindi naman pwedeng tikitan ng uh, dalawang ticket ang isang uh, lisensya. Ngayon, pili na lang siya kung ano ang uh, kanyang patitikitan or ano ang kanyang ipahatak. Ito na mga may-ari ng uh, S U V, kaya tumagal kasi meron pa raw tinatawagan sa City Hall. Pero tinuluyan ay at uh, tinikita ng uh, illegal parking. Okay, doon tayo sa unahan. Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Vicente Cruz at uh, may nahatak dito. Ah, nakaharang sa sidewalk.
Kita natin. Kaya may-ari nito, boss? Pahiram na lang.
Sa tabi ng uh, hinahatak na kotse, ito. Sa mga food cart na ito. Matitikitan ito ng uh, environmental. So inaayos na lang itong mga hinahatak. Malamang series na lang yung uh, tricycle. Tapos, ayan. Ito yung uh, kotse. Malamang dito pa lang kukulangin ng tow truck. Nauna na kasi yung ibang team. Hindi natin makover lahat. Andun na oh.
Dito, dito. Hindi na tayo tatawid sa Espanya, ha, sa kabila, ha. Dito lang tayo sa kabila.
Yung mga yan, masasampa sa scope.
Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Vicente Cruz at yan na yung uh, España Boulevard. Yung pakanan papunta ng uh, Maynila. At uh, yung pakaliwa papunta ng uh, Quezon City. Kumanan dito sa De La Fuente. Magmula nga doon sa kabila, sa may Vicente Cruz, ito ay uh, sakop na ng uh, Sampaloc, Manila. Itong pinapasadahan natin. At ito ay uh, sakop din ng uh, Mabuhay Lane. Nandito na yung may-ari na sasakyan. Andyan din yung may-ari ng sasakyan. Nasa kanto tayo ng uh, P. Margal, saka ng uh, De La Fuente sa oras na eight forty-five ng umaga. Barangay four seven seven, Zone forty-seven, Barangay Hall. Uh, ayon kay Kuya, iniwan lang daw ito ng uh, may-ari sa kanila or uh, ibinilin.
De La Fuente.
So, ibig sabihin, wala dito yung may-ari. Kaya ayan, nakaumang na yung tow truck. So ayon dito sa mga taga-barangay, sa isang uh, kagawad pala itong uh, sasakyan. Saan ang sambahay ni kagawad, Kuya?
Diyan, nandiyan oh.
Malapit lang.
Umalis na nga, umalis na, tinatawag ko kanina, wala eh.
Ah, tinatawag niyo, wala.
Wala ba umalis daw eh, sabi ng kapitbahay nila eh.
Ah, okay.
Pero ang pinaka-standard po doon, titikitan pa rin ng illegal parking, pero isang libo lang yun, sir.
So, doon daw ang uh, lugar ni kagawad. Ang may-ari pala nito, dating kagawad. Nasa kanto na tayo ng uh, Dapitan saka De La Fuente sa oras na nine ng umaga.
Oy, China all.
Ah, kakaliwa! Kakaliwa dito sa Dapitan.
China all. Ito yung mga ano, takmaong.
Kasi kanina nabaklas ka pa nga.
Ang tumbok nito, Lacson.
Kanina nabaklas ka.
Yung sinasabi ko kaninang uh, U S T. Yun yung part ng uh, U S T. U S T Hospital.
Nandito na kami sa may Lacson.
So, nasa kanto na tayo ng Lacson saka Dapitan.
Putol sa may traffic light.
<clears throat> So, diretso lang tayo ng Dapitan.
Akala ko tayo dito. Tayo makakabalik.